Mga idol, uh, welcome back to my channel. Uh, yan po ang ating update dito sa ating ginagawa uh, pag-tiles ng wall. Uh, pag nyo na rin sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel uh, para makatulong na rin po sa pag-angat. Uh, maraming maraming salamat po. Samahan niyo po ako. Let's go! Yan uh, mga idol, uh, welcome back to my channel. Andito lang po tayo at mag-update po tayo dito sa ating ginagawang uh, tiles ng wall dito sa baba. Ayan po, uh, tapos na po natin na may tiles yung wall. Bago po natin pala ito itinels, uh, hinasa natin yung ating wall para matanggal yung pintura, uh, para kumapit yung ating tile adhesive. Ayan, hinasa po natin. Dito may siruan pa tayong konti. Ah, ayan, ganito po yan dati. Ayan po, kinapil natin siya, hinasa natin bago natin uh, tiniles para uh, sa semento mismo siya kumapit, hindi siya sa pintura. Ayan, ito, ah, halo, tapos na natin dito. Ayan po. Uh, same lang po yan ang kinabit natin dito sa taas na natapos na natin ng nakaraan. Ayan. Ayan o. Ayan, tapos na po natin yan. Hanggang doon, nag-grout na rin natin yan. Tapos na, tapos na pinturahan na natin yung mga grills. Yan po yung ating na-finish ng nakaraan. Ito naman, uh, kulang na lang, nagkukulang na lang tayo dito ng grout. Grout na lang ang ilalagay natin. Uh, pa, para ma-final na natin yan. Uh, okay na, pero okay na po yan. Yan, dito naman tayo sa ating ginawang gate. Ito pong gate natin dati, uh, plain lang po yan. Uh, nilagyan natin siya ng konting design na uh, parang puzzle. Para hindi naman siya uh, pangit tignan. Yan. Uh, simple lang po naman yan, pero at least uh, may design tayo ng konti. Tapos uh, pin pininturahan na rin natin ng primer kasi uh, medyo kinakalawang siya pag hindi na pinturahan. Kaya pin pininturahan na natin ng primer para okay na. Uh, tapos kukulayan natin yan ng enamel black. Uh, yan ang final uh, coating niya, enamel black. Yan. Isasabay na natin yan dito sa mga grills ng square bar. Yan. Tapos uh, nilagyan na rin natin siya ng ano niya, ng dolba. Uh, ng lagyan ng lock. Uh, yan. Uh, sariling bend lang natin yan. Tayo na nag-bend yan. Yan. Para safety. Uh, yan po yung ating ginawang uh, lalagyan ng padlock.
Tapos dito, pag ini ini-enamel black natin to, idadamay na natin ito. Uh, sasabay na natin to kulayan din ng enamel black itong square bar na to na uh, grills para tuloy-tuloy na tayo sa ating ginagawang ano, pagpipintura. Yan. Tapos dito naman, yan, uh, na-tiles na natin itong flooring yan. Kaya lang hindi rin natin natapos kasi kulang pa po siya na kulang siya ng tiles. Ha. Bibilihan natin muna ito ng tiles na pangpuno dito sa balkonahe na natin na ginawa. Yan, uh, kaya hindi pa natin na matapos yung uh, tiles dito sa balkon. Pero uh, tatapusin natin yan pag uh, mayroon ng tiles. Yan. Ito po, uh, kulang pa tayo ng ilang braso. Tapos uh, dito, dito naman, uh, yan. Uh, kinabit na natin yung uh, pinto ng main door. Yan. Uh, maglalagay na lang tayo dito ng doorknob. Bali, ito na po yung ating uh, uh, pinto sa main door. Ah, kinabit na natin. Ayan po. Uh, so, mas maganda yung kabit natin dito. Ayan, oh. Pantay na pantay po tayo dyan. Is, uh, iskulado, iskulado po yung taas. Uh, kung napapansin nyo, yan, iskulado, iskulado siya. Uh, yan. Kahit dito, ah, nasa hulog po yung ano niya, yung uh, bikat niya, ah, same na same lang, ah, para parehas po yung bikat natin. Ganyan po dapat talaga ang tamang uh, pagkabit ng pinto para uh, hindi siya awang. Yan. Yan na po. Ah, magbubutas na lang tayo dito ng para sa doorknob niya. Yun na lang po ang nagiging kulang natin dito. Tapos ah, maganda nito, ah, babarnisan natin para makintab siya. Yan. Dito, ah, yan, ah, lagyan natin na siya ng ah, ah, skim coat. Itong maitim na to, bali ano to, ah, stick wheel. Nilagyan natin ng semento. Ah, yung para hindi siya bumitak. Iyon ang ginamit natin sa mga dugtungan. Ah, stick wheel lang nilagay natin dyan sa mga dugtungan na yan. Tapos nila hinaluan natin ng semento. Bali ganito yan. Ito para hindi siya bibitak yung uh, dugtungan ng ating uh, uh, Hardiflex. Kaya stick wheel na may semento yung nilagay ko dyan. Yan, para magandang tignan. Yan, ah, yan mga idol, ah, hanggang dyan na lang muna ang ating video. Ah, sana po may natutunan kayo. Ah, huwag na rin nyo na rin sana kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel. Ah, maraming maraming salamat po. Yan, bye bye po. Ah.